Ito na guys yung dive to. At manitis ang una kong nakita. Nakasilong dito sa malaking bato. Alanganin ang pwesto. Ayun, sapol. Ito ang isdang may balbas. Manitis, timbungan or salmonete ang kilalang tawag dito. Hanap uli. Ops! Manitis pa. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun! Gitik! Magandang sampol. Makakadagdag pandurudugtong sigurado nito. Hanap uli. Ops! Manitis pa. Hindi rin gumagalaw. Ayun, sapol. Yun lang, nakapunit. Kasauli. Buti hindi lumangoy ng malayo. Ayan, sapol. Hindi ka na makakapunit dyan. Ulo ang tama. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami. Ops! Punong. Ayun! Gitik! Ay, ay ha, malapit ito. Nakikipagsabayan man. At ito, alatan. Maamo. Ayun! Gitik! Ganda ng tama. Hindi nakagalaw. Hanap pa. Hanap lang tayo ng hanap. Oy, kulambutan. Lumalaki na ang kulambutan ngayon. Kukunin ko muna ito pang ulam. Huli ka. Aba, ayaw magpahuli. Ayaw magpaulam nito. Mailap, gamitan ko ng teknik. Lituhin ko. Huli ka. Ayaw talaga. Isa pa nga. Ganito lang ang paglito ng kulambutan. Huli ka. Huli ka. Mailap, ayaw magpaulam. Huli ka. Huli ka. Ay, ayaw talaga. Nahuli rin. Pinahirapan mo ako. Kaya lang maliit pa. Alanganin pa ito. Estimate ko nito mga kalahating kilo. Marami kami, kulang ito. Bitawan ko muna para makalaki pa. Sige, lakad na. Langoy pala. Ay, amalin, wala nga pala itong paa. Langoy uli. Ops. Talagbago. Ayun, sapol. Iisa lang, walang kasama. Pag walang kasama ang talagbago, ibig sabihin, madalang ang isda. May napansin akong isa ditong isda. Talagbago ito.
Nawala. Andun sa pinakailalim. Ayun, sa pole. Ops, butiki. Ay ha, malabutiki ito. Nawala nga ang manok, butiki naman ang pumalit. Ito, balatan. Ito ang balatan na suro-suro kung tawagin dito. Mura lang ito. eighty hanggang one hundred ang bilihan. Kunin ko at dagdag pandurudugtong. Langoy uli. Ito, alatan. Alatan na puti. Ayun, sapol. Ito ang masarap na sabawan. Hindi ito gaanong malangsa. Sa bagay, lahat pa ng isda malangsa. Yung nasa libro lang ang walang langsa, wala rin tinik yun. At ito, punong. Yari ka. Ayun, gitik. sixty hanggang seventy ang bilihan dito. Kapresyo ng alatan. Langoy uli. Langoy lang ang langoy. Ito, balatan. Ito naman ang balatan ng matang itik. Pag hinahawakan, nalabas ang maputi. Nadikit sa silo at guantes. Ayan na, lumabas na. Medyo mahal ito kapag yung tutuyuin. Iba ang presyo ng balatan na tuyo. Mataas ang presyo. one hundred ang big nito. Medium lang ito. Langoy ulit tayo. Ops, talagbago. Iisa lang. Ayan, sa pool. May kasama pala. Kasamuna. Andito sa ilalim ng bato. Ayun, gitik. Sana makakita tayo ng kupapa. Muka yung balata na three hundred. Hanap uli. Ops, solid. Solid na pula. Ayun, gitik. Masarap itong kinilaw kapag sariwa. Hanap pa tayo, baka may solid pa. Oy, danggit. Dalawa. Dubulin ko. Yun, pumunta sa kasama. Ayan, sa pole. Isang pana, dalawang isda. Danggit bahura ito. Kupapa, pakita na kayo. Sulay bagyo. Damputin ko na lang at maamo man ito. Huli ka! Aba, mailap. Ayaw magpaulam? Bahala ka sa buhay mo.
Dito na lang tayo maghanap ng isda. Ito, talagbago. Kasamuna. Nakasilong sa corals. Yari ka. Sapul kang talagbago ka. Mag-isa lang, walang kasama. Wala yung kapatner niya. Mayroon pala andito sa unahan. Magkalayo lang sila. Siguro kung nagkatampuhan, ayan, sapul. Ngayon, magkakasama na kayo sa pana ko. Hanap uli. Ops, Sulay Bagyo. Siya na ito yung dinampot kong hindi nakuha kanina. Damputin ko uli. Huli ka! Ayaw talaga? Linti ka? Ayaw mo sa dakma? Dito ka sa pana. Ayaw, sapul. Ano, ano ka ngayon? Hindi ka makapalag sa pana? Langoy ulit tayo. Ops! Labahita! Labahita good! Yari ka. Ayun! Gitik! Kapresyo lang ito ng mga danggit at samaral. one twenty ang kilo. Hanap uli. Ito, manitis. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Mapurol na ang pana ako. Tumago. Itinago ang ulo. Ayan, sapul. Ang daming kuliglig dito. Paksiw lang naman ang masarap na luto dito. Hanap uli. Hoy, lapu-lapo. Sibungin, Ursono. Magandang patamaan ito at hindi gumagalaw. Sipatin ko maigi. Ayun! Sapul! one eighty ang kilo ng sibungin dito. Kapag buhay, mahal raw. Hindi ito mabubuhay at napana ko na. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Ito, danggit. Umalis pa. Ayan, sapul. Danggit buhangin ito. Ayos at magandang klaseng isda ang napakita. Hanap uli. Ito, danggit. Dalawa. Dubulin ko. Usod ng konti. Ayun, sapul. Danggit bahura ito. Masarap na luto dito, ginagataan. Kahit sa danggit buhangin, masarap na ginagataan. Hanap uli. Ito, danggit pa. Yari ka. Ayan, sapul.
Danggit bahura. At ito may isa pa. Kasamuna. Sapul kang buhangin ka. Ay hamal yan. Hindi tinamaan. Ayan, tinamaan din. Pasmado na ang kamay ko. Sa buhangin na tumatama ang pana ko. Langoy uli. At ito may talagbago. Dalawa. Pagtabihin ko para isang pana, dalawang isda. Usod ng kaunti. Sige, usod pa. Unti-unti na lang. Ayaw mong umusod. Pwede na ito. Ayun, sapol, pareho. Kaya lang sa pinakabuntot tinamaan yung isa. Buti at hindi nakapunit. Sana sunod-sunod na ang talagbago dito. Huwag ka nang gumalaw at baka makapunit ka pa. Hanap uli. Ito, matampusa. Ayun, sapol. May isa pa. Kasamuna. Ayan, sapol din. Bali dalawa. Paksiw at sabaw ang masarap na luto dito. Hanap pa ulit tayo. Hoy, pawikan. May nakadikit na isda. At may mga sisi na nakadikit. Sisi or tihim. Mabait ang pawikan na ito. Buti pang panain ko itong isda. Kaya lang yung pana sa pawikan tatama. Huwag na. Hayaan na lang natin. Panghihinain ang pawikan na ito kapag dinidikitan ng ganitong isda. Kahit sa malalaking isda, kapag dinikitan nito, pinapanghina, sinisipsip ang dugo. Walang kupa pa dito. Ito, danggit bahura. Ayun, gitik. Pag ganitong danggit bahura, one hundred ang kilo. Hanap uli. May isda dito sa ilalim ng corals. Alatan. Tumago. Ayan, sapol. Isdang maalat ang pangalan pero matabang ang laman. Balatan at kupapa, nasaan na kayo? Ito, danggit. Danggit buhangin ito. Ayan, sapol. Sana matagpuan natin ang grupo ng mga danggit para sunod-sunod ang pamana. Langoy uli. Hoy, balatan! Nakakuha din. At malaki ito, three hundred. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito guys, at ayos pa man na dagdag dito sa pangalawang dive.
Sigurado na, pandurudugtong. Kako kain ko pa ba? Ako ga iisa. At mauwi na rin kami. Oras alas dos. Sawa ang inakay nito. Pati ina ng inakay, sawa din. Kwartang linaw na. Sigurado ng pandurudugtong. Papa.
Ito na guys, yung kita sa dalawang dive kagabi, ten thousand seven hundred ninety-four. Ang puhunan one thousand two hundred twenty-seven at malayo. Yung tira pinaglima, one thousand nine hundred thirteen bawat isa. Thank you ulit kay Lord at may panibago na naman pandurdugtong.